Aries, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw, ay mayroon kang enerhiyang masaya para sa pamilya, kaya kung ano ang plano ay inyong gawin, at huwag nang makipag-usap muna sa ibang tao. Kung nasa pamilya ka ay magpapasigla ng kalusugan ng bawat isa, at madadala ang gumagabay ng mga swerte sa mga dapat gawin. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Basta sa pera, una ang mga pamilya kung mag-aabot at walang pagbibigay ng pera sa pamangkin, nang hindi ka maalisan ng swerte sa pagkakaperahan. Capricorn ng kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 20, number 7 at number 15. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay mga padating, na magpapasaya sa pamilya, pwedeng sa mga kamag-anak, o sa mga kapatid na malayo sa inyo, at ngayong araw ay may aura kang madaling magalit sa ibang tao kaya huwag ka na muna gumawa ng transaksyon sa ibang tao, nang hindi makuhanan ng oras na swerte para sa pamilya. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ay bawal muna ang tumanggap ng ibang tao na bisita, nang hindi magulo ang positive energy ng swerte sa tahanan.
Kung nasa trabaho, gawin mo ang lahat ng makakaya na magagawa para makakitaan ka ng boss na ikaw ay mahusay, baka maging ticket mo na para makaasenso pang muli sa trabaho. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 11, number 34 at number 17. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay sa pamilya, muna ang una mong tingnan ang mga kailangan, at gaganda ang aura ng swerte, at laging mabibigyan sa buong linggo ng mga katalinuhan sa dapat na gagawin. Ang iiwasan mo lang ngayong araw ay ang maging mabait sa ibang tao, kahit pa iyong kaibigan, nang makaiwas kang magalit, at magastusan ng wala ng balikan, dahil puro hingi lang ng tulong ang gusto. Sa iyong pera ay bawal ka magpautang at magpalabas ng pera sa ibang tao. Magulang at mga kapatid ang pwedeng tulungan kung sila ay lalapit, nang tuloy-tuloy ang grasya mo ng kaalaman sa pagkakaperahan. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng magkaranas na masasabing kalugkutan sa araw ng Saturday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 25, number 20 at number 16. Cancer, ngayong araw kung may pupuntahan ka ay gawin mo ng mas maaga, at huwag mong ipagpapaliban ang plano ng pamilya ngayong araw dahil para mabuo lalo ang bonding ninyo at madalan kayo ng gabay na mag-aalaga sa bawat kalusugan at kabuhayan, kung magkakasama-sama kayo na masaya, kaya mas naayon na ipagpaliban ang usapan sa ibang tao kung makakaabala sa plano sa pamilya. Sa iyong pera, kung may ay extra kang pera, ay bawal sa iyo ngayong araw ang magpautang at tumulong sa ibang tao, nang maiwas ka sa pwedeng problemang ay dudulot sa iyo at kagalit na kaibigan.
May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho kung may pasok ngayong araw, ay pwedeng kang datingan ng problema, kaya maging masinop at maging malakas ang pakiramdam, nang maiwasan mo ang senyales na suliranin sa trabaho. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 15, number 10 at number 42. Leo, ngayong araw ay masaya at maganda ang iyong aura ng swerte, kaya kung magkakaroon ka ng mahabang oras na kasama ang pamilya, ay mabibigyan mo sila ng aura ng swerte, na pwede nilang magamit sa buong linggo, sa mga gusto nila gagawin, at mas mainam na makapunta ka sa bahay ng Diyos, para maalisan ka ng bad energy, na nagpapahina ng iyong kalusugan. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng magkaranas na masasabing kalugkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ay normal na araw na maayos sa mga gawain, ngayong araw ang iiwasan mo ay kasama sa trabaho, na magparinig ng kakaibang salita, na tungkol tukso ng pag-ibig. Dapat mong iwasan ang ganoon tao, nang makaiwas sa kagalitan at suliranin sa pera. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 25, number 13 at number 12. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay may malakas kang enerhiya, kaya pwede ka pang makipag-transaction, kung meron nakakausapin, sa pamilya naman kung may pag-uusap, pagtungkol sa pera ay dapat mo silang pakinggan, Kung makakatulong ka, ay iyong gawin, sa extra mong pera lang ikaw gagalaw, nang hindi mo maipamigay ang iyong aura ng swerte, sa pagkakaperahan. Sa tahanan may pahiwatig na may padating na tulong, na magpapasaya din sa iyo hanggat naalala ka, ng mga nagbibigay tulong ay patuloy silang gagawa, dahil sa iyong kabaitan na gawa ng mga nakaraan sa kanila. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng magkaranas na masasabing kalugkutan sa araw ng Tuesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number 30, number 15 at number 21. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay umiwas ka muna sa mga biglaang bibisita dahil abala na sila, at kukuhan ka pa ng swerte at gastos sa iyo, nang walang kabuluhan. At ngayong araw ay maganda ang enerhiya sa usapang pagnenegosyo, kung mayroong plano ang pamilya, at dapat na ninyong mapag-usapan na, at nang makabuo na kayo ng maayos na pamamaraan, basta pakinggan mo ang lahat ng suggestions, dahil para mas maisip mo pa ang tamang gagawin. Sa iyong pera ay una ang minamahal, at anak na may asawa, kung magbibigay ka, at kung ikaw ay lalapitan ng magulang ay iyong abutan, nang laging may swerte ang bahay sa pagkakaperahan, bawal magbigay ng pera sa pamangkin at pinsan. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang na pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho kung may pasok, ang pahiwatig ay umiwas ka sa mga usapang walang kaugnayan sa trabaho, dahil gastos, at sa kasuliranin pa sa trabaho, ang kayang maibigay sa iyo ng hindi mo inaasahan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 10 at number 40 at number 17.
Scorpio, ngayong araw ay may senyales na pwedeng kang madatingan ng kaibigan, kumpare, o kumare. Kung bidahan lang ang usapan ay huwag na kayo mag-usap ng matagal, dahil abala sa iyong mga swerte, na pwedeng magawa hanggat kasama mo sila. Kung mga anak o kapatid ang kausap ay mas maganda pa para sa inyo, at iwasan mo ang maging mabait sa kanila sa ibang tao ngayong araw, dahil pera ng paghiram ang pahiwatig sa gustong kumausap sa iyo. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa anak, maganda ang aura niya ng swerte dahil sa iyo ngayong araw, kaya sabihan mo na ituloy niya ang mga plano ngayong araw, at baka pagkakataon na niyang kumita ng maayos na may kalakihang pera. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 24, number 20 at number 36. Sagittarius, ngayong araw ay may mahina kang enerhiya ng swerte sa ibang tao, na pwedeng kang mabilis pang magalit, kaya umiwas ka muna sa kanila, kaya mas ayon pa sa iyo ang magstay sa pamilya, nang maipon mo ang iyong aura ng katalinuhan, para sa mga gustong gagawin, sa buong linggo na may baon ka na kahusay sa mga gagawin. At kung makakapasyal kayo ng minamahal, ay mas naayon din sa inyong good energy, ng ikakaganda ng bawat kalusugan. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho kung may pasok ngayong araw, ay bawal sa iyo ang makipagpalitan ng kalaaman, para hindi ka naman maungusan ng iba, sa mga dapat na gagawin, para ikaw naman ang mapansin na talagang marunong ka. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 11, number 26 at number 20. Capricorn, ngayong araw ang senyales ay may pwedeng dumating na tulong na financial, na galing sa nagmamahalan sa iyo. Ngayong araw ay maganda ay nasa pamilya ka, nang mawala ang mga bad energy mong nakuha ng nakaraang linggo. Dahil sa masaya ninyong mga tawanan at usapan, ang dapat mo lang iwasan ay ang mabilis maawa ngayong araw dahil ang ibang tao na matutulungan, ay kukuhanan ka lang swerte sa ibang plano mo sa buong linggo. Sa iyong pera ay masayang maabutan ang mga anak na may asawa, nang parehas kayo magkaroon ng positive energy, ng pagkakaperahan at huwag mong kakalimutan ang minamahal ng lalong gumanda ang inyong swerte sa pagsasama. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color yellow, number 27, number 25 at number 8. Aquarius, ngayong araw kung may magagawa kang tulong sa mga kapatid at magulang, ay naayon sa iyong aura ng swerte, dahil lalo kang madadala ng gumagabay ng kaalaman sa paggawa ng pag-asenso pa sa inyong pamumuhay, at dahil laging masaya ang aura, ay gumaganda din ang kalusugan, at mabibigyan mo pa ng good energy ang mga kapamilya at ang tahanan. Sa iyon pera ay una ang pamilya, nang tuloy-tuloy ang masayang swerte sa pagkita ng pera. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho ang pahiwatig ay maging maingat ka sa mga taong mahilig mag-angat ng kanilang bangko, sila muna ang iwasan mo ngayong araw, para makaiwas ka rin sa gastos at mga salita nila nang may kay abangan. Sa pagmamahalan ngayong araw ay maging mas maunawain, nang lalong gumanda ang positive energy ng swerte, sa pag-iibigan at sa tahanan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number 26, number 15 at number 10. Pisces, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw, kung may bisita kang hindi mo naman inaasahan, kung hindi ka nakita, ay huwag mo nang kausapin, dahil may dala siya ng enerhiyang nagpapabagal ng swerte. Ngayong araw ay matalino ang kaisipan, kaya kung may deal na maliit ang pagkita ng pera, ay ayon na ayon sa iyo kaya mong magawa ng maayos na pamamaraan para kumita ng pera. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa mga makakausap na alam lahat ang dapat gawin, dahil ang taong ganoon ang pwedeng magdala sa iyo ng kamalasan sa pera at sa trabaho ngayong araw, kaya mas mainam na umiwas ka sa kanya, at huwag makipag-discussion. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink, number 17, number 28 at number 15.